Hello mga higala, what's up? For today's video, no? Uban ni ninyo kay mga ligo tag sapa. So bago ang tanan, mag-prepare sa ta. Kani siya adlong Sabado ni adtong July 19, 2025. As in, daghan kay mi gidala tent, bangko, <laughs> lamisa. So manglakaw na ta. Salamat sa Ginoo. Kani mga higala, wow, murag paraiso lagi. Kaning mga bangag-bangag diha, mga langob-langob under road. Gipangbidyuhan gid ko na tanan. As in. Nya gihap-ihap na kung pila ba ni sila kabuok, murag mga basta kalimot na ko, mga 12 yata, 13. Unya ang naapoy mugbok, naapoy tag-as, naa man gani murag kuan ba, 4,000 ka metros. Naay pinakahabog mga higala nga 10 minutes gyud mi sa sulod. 10 minutes ba o mga 20 minutes, mga ingana. Nya as in moadto mi og sapa kay syempre init kaayo, summer diri sa Japan. Kailangan na mo mag-travel. Need na mo magpabugnaw, mag-enjoy. So mag-abot-abot diay mi sa akong mga barkada, no, sa akong mga kay ang uban nya kuan mi kapamilyahan ani, mga apila mi kabuok ani, mga 8 mi kabuok adults, tapos ang kids kay 4 kabuok apil akong baby. As in sa dalan pa lang, mga higala, wa gid ko natulog kay nalingaw ko sa mga views ba sa dalan. Kay first time pud nako makaadto sa kuan ni siya nga lugar, GIFU. As in daghan kay under road. Awar gud ng bungtod oh, nya moagi ka sa ilalom sa bungtod. Hadlok gamay baya? Mura kag kanang basta di na ko ma-explain ang akong gibati. Wa gid ko natulog ana, mga higala, 2 ka oras ang biyahe, 2 ka oras ug tunga. So taas-taas gid ni mga video mga higala, no, kay kani man gud nga video gituyo gid ko ni kay pang memories. Kay siyempre di man ta mabalik sa pagkabata, pagkatigulang. Pag matigulang na ta, mabalikan na to ang mga memories asa ta naglaag, unsa atong mga experiences, unsa ta kakalipay sa unang panahon, unsa karon ana ba mga kuan memories. Kailangan pud na to maglaag usahay pangpa-fresh sa una-una, ana ba? Nya kuyog na akong bana di ani nga panahon, no, wa pay tulog taon. So pag abot didto sa kuan, sa event, ay event, sa venue, katulog taon siya gamay sa duyanan. Di ko ka kuan, mga higala, di na ko ma-feel nga naa ra tag sa atoa kay kanang mga lugar di gyud ko ma-feel nga Pinas ba, kay Grabe mo ang paraiso para sa kuwa uy. Grabe ko nag Pero hinuon wa man gud pud ko kaadtog mga nindot nga lugar sa Pinas, labi na sa mga Siargao, Char, labi na sa murag mga paraiso pud ba. So pila ra may mga istorya nato, no, pila ra po'y video naabot na ta, nangaon na mi dayon pag-abot na ana si Day Miriam, si Day Marilo, oh, gihan kayo. Siya gyud oh, maghapon gyud na siya nagkuan diya barbecue, ug bana pod ni Jai Jenny oh. Niya akong <laughs> bana mo anak nangatulog silang duha. Kalo oy, niya ako man na magtulog mga higala, adto na ta sa main nga adtong tuyo niya wa man mi kaadtong katong dako-dako gud nga sapa, mga higala, kay nagbaha didto. So diri na lang mi sa gamay nga sapa. Kay grabe, duha na man ko katuig wala naka duha na ko katuig, mga higala, diri sa Japan, duha na pud ko katuig wala kasi ligo og sapa. Kaligo kog dagat pero kaisa lang diri ah. Nya kay grabe gyud akong ambak-ambak, mga higala oy, akong mga kaila, akong mga amiga sa do. Grabe pud nilang kuan ligo. Nya kuan day ang kuan ana, mga higala, kanang ang sapa ba gino eh kusgan ba <laughs> strong ba, strong ang sapa. Ah, si day may ang nay mga anak oh. Mga ay mga buutan ba na oy. Nya mga higala, naa na <laughs> among pinakaate oh. Grabe oh. Hamis gyud ang mga higala, ibog-ibog gyud mi sa iyang kuan oy, iyang kahamis sa lawas oy. Naara gyud di tawo ang pagkugi pag atiman sa lawas kay kana siya grabe man na niyang pa bisag busy na kay na siya, atimanon man niya ang lawas. Ko manglugod di man parehas sa tuwa nga 10 minutes human naman ta. Kana siguro siya mga isa ka oras maligo. <laughs> Ay nako. Bitaw, mga higala, kani nga time no, di gud kabayran among experience ay di gud mabayran og salapi among experience. Unya ang tubig, mga higala no, mura kay butang og kuan kana ganing tubig nga gibutangan og ice, ingana ang iyang kabugnaw. Nya no choice man ko kay lagi wa naman ta kaligo-ligo sa paan ni gimingaw man tang dako aw grabe na kong ambak-ambak, mga higala. Kiat rang agi ba. <laughs> Nya ay tayo trabang mga bato, mga higala oy, pero giantos lang gyud namo oy kay enjoy man gyapon. Grabe nung pangatawa kanang experience bitaw, mga higala, nga tagsa lang. Pero worth it kaayo, mga higala, worth it. Layo siya pero worth it. Bilib pud ko ani akong mga amiga kay bisag busy pud no na ako'y time nga maglaag ba una ako ag-agad ra man gud pud ko sa ilaha kay naa man kog balay bantay bata. Siyempre, mga kuan man na nako, mga kaila na daan, ate nako nang duha oh. Murag nag-wrestling kana pud sila oh. Sila tanan yata ate nako. Kay murag magulang nako sila ba. Siyempre, mga Pinoy man ta, ang mga bana narag dapin kami perte na kiat. Nag voice over pud akong anak, mga higala. <laughs> Madunggan man siguro ninyo. Videohan ta nako, mga higala, mga gwapo ba niya kay bawal man siguro manong gi-stop nako ba.
Ah, pa picture lagi daw mi diya ah. Grabe nang kiat diya oy. So mao to, mga higala, no, manguli na mi. Wa na nako na video kay siyempre nag-iyahay na mi ba. Daghang salamat.